Sabi niya gusto niya ng gaan. Ngunit ginamit niya ito bilang dahilan upang hindi makaramdam. Tumakas siya sa mga bagay na tagos sa damdamin, parang mas malaki ang takot niyang sumisid kaysa sa kagustuhan niyang mabuhay ng tunay. Hindi ka naman nag-demand ng mga pangako. Pati mga pantasya. Gusto mo lang kung ano ang totoo. Kahit walang label. Kahit walang kasiguruhan. Basta buo. Alam ng taong ito. Simula pa lang. Alam niya kung ano ang tinatanggap niya. Alam niya na hindi karaniwan ang paraan kung paano ka tumingin. Kung paano ka nakikinig. Kung paano ka nananatili kahit mas madali sanang umalis. Pero pinili niyang tumakas. Isara ang puso. Magpanggap na masyadong maaga, masyadong intense, masyadong mahirap. Ang taong ito ay nagsabi na hindi niya kaya suklian. Pero hindi dahil wala siyang nararamdaman. Kundi dahil hindi niya alam kung paano harapin ang nararamdaman niya. Napagkamalan niyang banta ang pag-ibig. Napagkamalan niyang pagkakulong ang pagsuko. At nanatili ka. Sinusubukang unawain. Sinusubukang respetuhin ang oras. Sinusubukang maging presensya kahit sa gitna ng kawalan. Hanggang dumating sa puntong hindi na pwede. Kasi ang pagiging buo sa tabi ng taong nag-aalay ng kalahati lamang ay masakit. Umalis ka. Hindi upang magdulot ng kakulangan, kundi upang protektahan ang sarili sa kakulangan. At ngayon, naaalala ng taong ito. Kahit hindi sabihin. Kahit hindi aminin. Kahit pilit magpatuloy. Naaalala. Naaalala kung ano ang nawala. Ang hindi na muling mahahanap. Ang pag-ibig na puno ng kapanatagan. Ang presensya na tahimik ngunit mahalaga. Nawala ang tao dahil hindi siya nagkaroon ng lakas ng loob na mahalin ang isang taong nais lang mahalin. Dahil inakala niyang mananatili ka magpakailanman. Dahil napagkamalan niyang kahinaan ang pagiging available mo lagi. Ngunit ngayon, napagtanto mo. Taong ayaw ng seryosohan, hindi karapat-dapat sa taong nagmamahal ng seryoso. Kung tumama ito sa'yo, magkomento, "Kailangan ko ito marinig." Naranasan mo na ba ito? Kwento mo dito. Alam mo, hindi mo kailangan na sabihan ulit. Hindi rin kailangan palakasin ang malinaw na sa loob mo kahit masakit lamang ito alalahanin. Ngunit walang takas dito ngayon. Dahil ang alaala ay bumabalik, hindi tulad ng pangungulila. Pero como un grito silencioso de todo lo que se entrega y se rechaza. Esa persona deja. Con una voz que parezca calmada. Una mirada que parezca sincera. Pero en el fondo, tenía miedo. Mucho miedo. No era sobre ti nunca lo fue. Era sobre todo lo que esa presencia causaba. La incomodidad de darse cuenta de que alguien estaba dispuesto a amar con intención, con profundidad, con verdad.
Y eso, para quien pasa la vida protegiéndose, asusta más que cualquier ausencia. No ofrezcas lo que esa persona finga no quiere. Y por un tiempo, lo creíste. Pensaste que tal vez estabas forzando demasiado. Que era pronto. Que era exagerado. Que era demasiado amor para tan poco retorno. Pero no era exagerado. Era coherencia con lo que sentías. Era honestidad emocional. Eras diciéndole, mientras esa persona se esconda detrás de excusas. Y las excusas vienen siempre con el mismo disfraz: "No quiero involucrarme. No estoy listo para algo serio. No quiero." Pero sabes lo que quieres. Sabes lo que sientes. Y aun escuchando esas frases, te quedaste. Te quedaste porque sientes. Porque crees que, con el tiempo, la verdad vencerá al miedo. Porque esperabas que esa persona se diera cuenta. Que reconociera. Que se diera cuenta. Pero no pasó. Porque esa persona quiere todo, sin comprometerse con nada. Quiere la presencia, sin responsabilizarse por ella. Quiere el intercambio, sin involucrarse de verdad. Quiere el regazo, pero no quiere sostener el toque. Quiere la certeza de que estarás ahí incluso cuando ofrezca incertidumbre. Y te quedaste. Hasta que un día te cansaste. Pero no te cansaste por resentimiento. No fue por rabia. Fue por dignidad. Te diste cuenta de que estabas siendo más leal al sentimiento que esa persona despertaba de lo que esa persona era capaz de ser con lo que ofrecías. Y entonces la decisión vino como quien cierra una puerta en silencio. No necesitaste gritar. No necesitaste reclamar. No hiciste escena. Simplemente te fuiste. Te fuiste con el corazón limpio. Con el amor intacto. Pero malinaw na hindi pinipilit manatili sa lugar kung saan ang isa ay walang lakas ng loob na magtagal. At ano ang nangyayari sa taong ito pagkatapos? Ah, alam mo na rin yan. Siya'y nagsisimulang mapansin kapag huli na. Hindi dahil nawala ang damdamin, kundi dahil lumipas na ang panahon. At kung ano ang posible hindi na ngayon. Ang taong ito ay nagsisimulang maalala ang mga detalye. Ang pag-aalaga na ibinibigay mo. Ang paraan kung paano mo alam pakinggan kahit ang hindi sinasabi. Kung paano ang iyong mga mata ay parang tahanan kahit nasa labas ay kaguluhan. Nagsisimula siyang maunawaan na ang inaalok mo ay hindi isang seryosong bagay sa malamig na kahulugan ng salita, kundi isang bagay na totoo. At pagkatapos dumating ang pagsisisi. Hindi bilang pagkakasala, kundi bilang kawalan. Isang kawalang sumisigaw sa mga walang laman na gabi. Sa mga mahabang araw. Sa mababaw na pag-uusap sa ibang tao na wala namang alam sa lalim. Ang taong ito ay nakakatanto ng kakulangan ng tinanggihan niya. Dahil walang kapalit sa kung ano ang totoo.
At ikaw. Ikaw rin. Ngunit ngayon ay iba na. Hindi tulad ng umaasa. Kundi tulad ng taong nakakaunawa. Nakakaunawa ka na ang nagsasabing ayaw ng seryosohan ay hindi handa humarap sa lalim na daladala mo. Hindi handang tanggapin ang mga damdaming humihingi ng presensya. At ayaw mo nang maging labis para sa taong ang kaya lang ialok ay puro kalahati. Ayaw mo nang maging tagapag-alaga ng taong laging tumatakas sa sarili niyang salamin. Ayaw mo nang maglaan ng buo sa isang tao na tinatawag na pabigat ang kabuuan. Napagtanto mo ito. Sa wakas ay napagtanto mo. Ang iyong pagmamahal ay hindi ang problema. Ang iyong pagmamalasakit ay hindi sobra. Ang iyong pagnanais ay hindi kalabisan. Ito ay patnubay. At kung ngayon ay masakit pa rin magpaalala iyon ay dahil may bahaging ikaw pa rin ang umiiyak sa kung anong hindi naranasan gaya ng posible. Ngunit kahit ang sakit na ito nagsisimula ng maging lakas. Lakas upang magsabi ng hindi kung saan dati ay tahimik lang. Lakas upang umalis ng hindi kailangan patunayan ang anuman. Lakas upang mapagtanto na ang iyo'y napakahalaga upang balewalain. Ang taong ito ay patuloy na mabubuhay na parang wala lang. Sisikapin niyang kumbinsihin ang sarili na wala siyang nawawalang mahalaga. Vey patuloy na nagsasabi na hindi pa siya handa. Ngunit magdadala siya ng kakulangan na walang anong bagay ang makakapuno. At ikaw, na buong buo ang sarili buong oras, magiging mas magaan. Mas malinaw ang pag-isip. Mas ikaw na ikaw. Sapagkat ang sumakit sa iyo noon ay siya ring nagpagaling sa iyo ngayon, ang makita ng malinaw kung sino ang walang lakas ng loob na makita ka ng totoo. At kung sakaling bumalik siya isang araw na may ibang salita, ibang tono, at ibang tingin, malalaman mo. Malalaman mo na ang taong kailangang mawalan sa iyo para maunawaan ang iyong halaga, hindi kailanman handang mahalin ka habang nariyan ka. At ang hindi nagmamahal sa iyong presensya, hindi nararapat na bumalik sa iyong landas matapos piliin ang iyong pagkawala. Kung ito'y nagdulot sa iyo ng sakit, magkomento, "Kailangan ko itong marinig." Naging prioridad ka na ba sa isang taong natatakot na magmahal? Ikwento mo sa mga komento. Mayroon bang kahulugan ito sa iyo hanggang dito? Isulat mo ang ini dito sa ibaba. Magkomento ng isang puso kung ang mensahe ay para sa iyo. Ngunit hindi pa tapos ang usapan. Dahil ang pinakamasakit ay hindi kapag sinabi ng isang tao na ayaw nila ng seryoso. Ito'y kapag naunawaan mo na lahat ng iyon ay takot lamang sa pagharap sa lalim na dala mo. Napansin mo. Ngunit ang taong iyon hindi pa. Patuloy pa rin sa pag-uulit ng parehong kwento sa bagong mga tao, na iniisip na nasa labas ang problema, gayong sa katunayan, nasa kalooban ang butas. Sa kalooban ng taong tumatanggi sa lalim dahil walang emosyonal na estruktura para mahawakan ito. Nag-alok ka ng ugat. Ngunit ang taong pamilyar lamang sa ibabaw, tatawaging sobra ang anuman na lumalampas sa mababaw. Hindi naintindihan ng taong iyon. Ngunit naintindihan mo.
Naintindihan mo na hindi oras ang problema. Hindi ang panahon. Hindi ang yugto. Kundi ang kakulangan sa katapatan. Ang taong iyon ay may takot, ngunit wala siyang lakas ng loob na sabihin, "Hindi ko alam kung paano mahalin ang isang tulad mo." Kaya pinili niyang manatili sa hindi tiyak. Pinili niyang sabihin na wala siyang gusto. Ngunit, sa katunayan, gusto niya ng lahat. Hindi lang niya alam kung paano panindigan. At habang sinusubukan niyang takasan ang sarili, inilayo rin niya ang sarili mula sa taong nagbigay ng pinakamasarap na yakap, presensya, at katatagan. Nariyan ka pa noon. Presente kahit sa kawalan. Patuloy kahit sa katahimikan. Tapat kahit hindi sigurado kung dapat pang magpatuloy. Ngunit nagpatuloy. Dahil naniniwala pa rin na ang pag-ibig ay binubuo. At walang kinakailangang maging handa, sapat na ang handang maglaan. Ngunit ang taong iyon ay hindi kailanman handa. Hindi ito tungkol sa iyo kailanman. Ito ay tungkol sa hindi matanggap ang salamin na naging ikaw. Isang salamin na nagpapakita, ng walang kahirap-hirap, ng lahat ng hindi niya kayang ialok. At iyon ay nakakailang. Masakit. Nakamamangha. Huli mong napansin. Pero napansin mo. At iyon ay sapat na. Dahil ang nakakaramdam, hindi na bumabalik sa parehong lugar na nakapikit. Hindi na tinatanggap ang kaunti na kunwari marami. Hindi na nagnanais ng presensya ng taong nagpapakahirap matagpuan. Hindi na gumagapang para sa taong hindi man lang galawin ang kanyang pagka-pride upang magmahal. Hindi mo na kailangang manatili kung saan walang kapalit. Hindi mo na kailangang ipaliwanag ang iyong pag-aalay. Hindi mo na kailangang magpalusot para sa nararamdaman mo. Hindi handa ang taong iyon. Ngunit hindi ka na rin available. At iyon ang punto ng pagbabago. Hindi ka na available upang tanggapin ang mumo ng pagmamahal mula sa taong marunong lang mag-alok ng paminsan-minsang presensya. Hindi ka na handang ipaliwanag ang kawalan ng iba gamit ang iyong pasensya. Hindi ka na handang pasanin ang mga relasyon sa iyong balikat dahil lang natatakot kang iwan ang isang taong hindi alam kung naroon pa ba siya. Hindi. Tama na. Ang taong iyon ay nanatili. Nananahili kung saan siya huminto. Nananahili sa sarili niya. Nananahili sa panahon ng isang taong hindi kailanman pinahintulutan ang sarili nitong maramdaman ang lahat hanggang katapusan. Ngunit ikaw ay naglakad. Ikaw ay nagpunta. Ikaw ay lumago sa kabila ng sakit. At ngayon lahat ng dumarating matapos tanggihan ang pag-ibig ay aral. Hindi na sakit. Maaring subukan pa rin ng taong iyon na bumalik. Na may ibang pananalita. Na may ibang paraan. Na may kaunting kalinawan. Ngunit ngayon ikaw na ang pumipili. Ikaw na ang nagdedesisyon kung nais mong balikan ang sakit o igalang ang naging ikaw matapos iyon.
Dahil ngayon alam mo na, ang hindi nakakita ng iyong halaga noong ikaw ay buo pa, ay hindi karapat-dapat malapit sa iyo kapag ikaw ay ganap na. Hindi ito tungkol sa paghihiganti. Ito ay tungkol sa pagpapahalaga. At hindi mahalaga kung nahuli ang taong iyon sa pag-alam. Ang taong nahuli sa pagkaunawa ay hindi mababago ang nakaraan. Tanging pagsisisi sa kasalukuyan ang meron. Ikaw magpapatuloy. At magpapatuloy hindi sa sama ng loob, kundi sa pag-unawa. Sa emosyonal na pagkamakabahala. Sa kapayapaan ng taong wala ng alinlangan tungkol sa nais niya. At ang nais mo ngayon ay pagkakapantay-pantay. Hindi ito tungkol sa pangakong walang hanggan. Ito'y tungkol sa tunay na presensya. Ito'y tungkol sa pananatili, kahit kapag kumakatok ang takot. Ito'y tungkol sa pananatili, kahit kapag mas madali ang umalis. Ito'y tungkol sa pananatili, dahil ang taong nagmamahal, hindi gumagawa ng mga dahilan. Pumipili. Tumatanggap. Hinaharap. Nagkaroon ng pagkakataon ang taong iyon na gawin ito. Ngunit pinili niyang huwag makita. At kung ano ang hindi nakikita nawawala. Ngayon, nasa iyo na ito. Hindi mo na kailangang maging isang eksepsyon sa buhay ng iba. Kailangan mo nang maging prioridad sa iyong sarili. At kung tinititigan ka ng isang tao na may pag-aalinlangan, iyon ay dahil wala silang lakas ng loob na panindigan ang tindi na mayroon ka sa iyong mga mata. Hindi ka mahirap mahalin. Hinihingi mo lang ang tapang. Tapang na wala ang taong iyon. Ngunit mayroon ka, kahit para magpatuloy nang wala siya. Kung ang tekstong ito ay tumatagos sa iyo na parang alaala na patuloy pa rin, magkomento dito, ito ang aking pinapalaya. O magsulat ng simpleng puso kung ito ay nagpapagaling ng bahagi ng iyong sarili. Alam mo ba kung bakit pinili ng taong iyon ang mababaw? Dahil ang mababaw ay hindi nangangailangan ng panloob na pakikipagtunggali. Ang mababaw ay nagpapabaling ng atensyon. Nag-uukupa. Hinahaplos ang ego, ngunit hindi hinahawakan ang kaluluwa. Kabaligtaran ka nito. Ikaw ang presensyang naglalantad. Ikaw ang pag-aaruga na naghubad. Ikaw ang katahimikan na sumisigaw. At iyon ay nakakatakot para sa taong tumatakbo palayo sa sarili niya buong buhay. Maaaring ang taong iyon ay makipagrelasyon pa sa iba. At mangyayari iyon. Malalapit sa mga taong hindi nagtatanong ng mahihirap na katanungan. Sa mga taong hindi nangangailangan ng emosyonal na katapatan. Sa mga taong hindi napapansin kapag may mali. Dahil iyon ang tila komportable ngayon, mga malamig na relasyon na hindi nangangailangan ng katotohanan. Mga maluluwag na ugnayan na hindi nangangailangan ng lalim. Mga marupok na pag-ibig na hindi nag-obliga ng pag-mature sa sinuman. Ngunit ikaw humihiling ka ng presensya. Humihiling ka ng pagsuko. Humihiling ka ng katotohanan kahit masakit ito. At dahil doon, lumayo ang taong iyon. Hindi dahil naging matindi ka. Mas dahil ang iyong kasidhian ay ipinapakita ang kakulangan na naroon sa kabilang panig.
Ang iyong liwanag ay tumuturo sa anino na ayaw niyang harapin. Ang iyong tapang ay nagbubunyag ng duwag na tawag niya pa ring kalayaan. Napapansin mo ba ito ngayon? Ito ang dahilan kung bakit hindi mo natanggap ang iyong ibinigay. Hindi dahil kulang ng damdamin. Kulang ng estruktura. Kulang ng tapang para panatilihin ang iyong pinasisibol sa simpleng tingin. At ang masaklap ay maiintindihan niya ito. Sa lalong madaling panahon, maiintindihan niya kung ano ang nawala. Maiintindihan niya na hindi na ito maibabalik. Dahil pagkatapos mo, lahat ng maliit ay magmumukhang nakakainis. Lahat ng mababaw ay magiging pagpapanggap. Lahat ng magaan ay magiging hungkag. Ngunit paalam na ito. Dahil ikaw ay hindi isang lugar na babalikan, ikaw ay isang espasyong umiiral lamang habang may katotohanan. At kapag ang katotohanan ay tinanggihan, hindi ito nananatili. Ito'y humihiwalay. At kinukuha ang lahat ng dala. Ngayon, ikaw ang masusunod. Ikaw ang magpapasya kung ano ang nais mong dalhin mula ngayon. Magpapatuloy ka bang sisihin ang sarili sa labis na pag-ibig? O kikilalanin mong ang iyong kasidhian ay isang biyaya, hindi pagkakamali? Magpapatuloy ka bang maalala ang mga hindi nangyari? O mapapansin mong ang nasaktan ang siya ring nagligtas sa iyo sa pagkawala? Lumalim ka. Ang taong iyon ay nanatili sa gilid. At ito ang naghihiwalay sa mga nararamdaman sa mga dumadaan lang sa damdamin. Sumisid ka ng nakadilat. Siya ay hindi man lang lumapit sa gilid. At dahil doon, hindi siya nabuhay. Tumanggi lang. At ang tumatangging makadama ay mananatiling naghahabol sa nawala, kahit hindi nila aminin. Ngunit hindi mo na ito kailangan ngayon. Dahil ngayon, ayaw mo nang maging pag-ibig na dapat ipaliwanag. Nais mo maging pag-ibig na makakahanap ng salamin. Pag-ibig na nakakahanap ng tapang. Pag-ibig na nakakahanap ng presensya. Hindi ito kayabangan. Ito ay kamalayan. Alam mo kung ano ang dala mo. At alam mo kung hindi lahat ay kayang harapin ito. Ngunit ngayon, alam mo ring hindi mo nasusubukang magpaliit lang upang magkasya sa mga espasyong hindi kakasya. Nakita ka ng taong iyon. Nakita ka niya. Kahit magpanggap na hindi. Kahit magtago sa likod ng distansya. Kahit sabihin wala siyang gusto. Nakita. Naramdaman. Nanginig sa loob. At piniling itanggi. Pero walang sinuman ang makakapagtanggi ng matagal sa isang bagay na tunay na tumatagos. Sa isang punto, masasaktan. At kapag nasaktan, wala ka na roon. At ito ang magiging pinakamalaking kawalan na kanyang mararamdaman. Dahil ikaw ang lahat ng sinasabi niyang gusto niya, ngunit hindi niya napangalagaan ng hinawakan na niya.
Ngayon, sabihin mo sa akin, ito ba ay tumitibok pa rin sa loob mo? Ramdam mo pa ba ang alingawngaw na ito? Magkomento, ako'y nagmumula. O isulat, puso, kung ito'y nag-aalab pa, ngunit ayaw mong magpanggap na hindi mo nararamdaman. Kung ito'y nakaantig sa'yo, ibahagi mo, magkomento tungkol sa paksa, magbigay ng like, at mag-subscribe para hindi maiwanan.